Ano po mga ginagawa niyong pampaswerte sa buhay? Una tayo sa'yo, Buboy.
Buboy.
Ah, eh, importante talaga, hindi ako umaalis talaga ng bahay kasi uh, part talaga ng itinerary ko para maging maswerte ang buhay ko, toothbrush.
Ay,
So I need to do toothbrush. Yeah.
Aba, hindi lang ikaw yung swerte, pati mga katabi mo swerte din.
Yes, yes.
Mo.
Ayan, tama.
Ako, favorite ko din yung ano, yung breath spray, yung sa Beauty Derm.
Yes!
Diba? Hello, Mommy Ray! I love you, Mommy Ray!
Oh, si Chris. Kay Chris naman tayo, Chris.
Ay, ako, alam niyo naman yung mga tiktropa, di ba, mahilig ako kumain ng french fries sa backstage.
Oh.
Pag nakakain ako ng french fries, talagang doon ako nakakuha ng energy, pampaswerte ko siya.
Ayun. Ah, so may french fries ba tayo ngayon?
Aminin mo yan, matakaw ako.
Ayun nga, Ate Chris. Totoo yan.
Patatas. Ay.
Thank you. Oh, ito, excited ako dito kay Gigi. Gigi, anong pampaswerte mo sa buhay?
Um, kasi mahilig talaga ako sa pusa. So, sinastart ko yung araw ko na ikikiss ko yung mga cats ko talaga before I go to work or before I sing.
Ayun. Ilan lahat ng pusa mo, Gigi? Kwento mo.
I have twenty-seven cats.
twenty-seven!
Wow!
twenty-seven! Grabe.
Kin- Kinikiss mo lahat yung twenty-seven?
pala, ano?
Kinikiss mo lahat yung twenty-seven?
Hindi naman po.
Kaya pala kasi ano din siya, Kuya Kim.
Lahat yun kasama mo sa bahay?
Yes.
Wow!
Yes.
Alam mo, parang nagiging kasing cute mo na yung mga pusa mo.
Actually,
Ang cute-cute mo.
Mas maganda ka.
Good luck! Good luck sa ating mga ano artista na tutulong sa ating mga ano pseudo players!
Siyempre. Okay!
Let's go!
Yes! Okay, ito na po, ito na po, ito na po. Simple lang tong game na to. Simple lang tong game na to. May tatlong item dyan sa harap nyo. Merong banana, carrot, at blue monster. Pag pinatunog na ng player ang bell, kailangan lang ay mag-match ang item na iaangat nyo.
Tama!
Pag naka-double match, panalo ang player natin ng
five hundred pesos!
Pag naka-triple match, panalo siya ng
two thousand pesos!
Five rounds ang game na to, kaya pwede siyang manalo ng up to
ten thousand pesos!
Huwag na natin patagalin. <laughs> Kilalanin na natin.
Ano yan?
<laughs> Kilalanin na natin ang tropa. Maglalaro today. Yari ka na dito.
Juliana Fojas!
Juliana Fojas!
Ate Juliana! Ate Juliana! Napakaswerte mo ngayon.
Yes,
Ginagawa mo sa buhay ng trabaho mo. Anong pampaswerte?
Nagbibigay po ng kalinga sa mga may sakit! Caregiver!
Caregiver! Bati, bati mo lahat ng mga binigyan mo ng caregiver sa mga taong to.
Yes!
Lahat sila bati mo, go!
Ah, binabati ko lahat ng kasama ko caregiver. Proud na proud tayo sa ating work.
oh.
Tayo nagbibigay ng mga pangangailangan nila.
Yan!
Yes! Nako, good luck po sa inyo.
Ang lakas ng energy ni nanay.
ano Swerte sa inyo.
Tita, tipidin niyo yan, tipidin niyo yan. May laban pa kayo.
Oo. Mabuhay ang mga caregiver!
Yes!
Okay, Aling Juliana, may tanong kami sa'yo. Ready ka na ba?
Yeah, ready, ready na po!
Let's go!
ten thousand pesos ang pwede mong mapanalunan today. Ready ka na ba?
Yes! Thank you, Lord!
Mataas ang energy niya. Ito na. Subukan natin ang iyong swerte dito sa Mas Maswerte! Ito na, ito na, ito na. Umpisa natin ang round one. Get ready. Tiktoclock. Happy time na!
Three, four,
Double match, triple match, double match, triple match, double match, triple match, double match, triple match, double match, double match!
Triple!
Double match! Panalo ka ng five hundred pesos.
five hundred!
May apat na chances ka ba? Ito na ang round two. Get ready. Tiktoclock. Happy time na! Double match, triple match, double match, triple match, triple match, double match, triple match, double match, triple match. Triple match! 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 Aling Juliana! Aling Juliana! Panalo ka ng two thousand five hundred pesos! Ang magandang balita, Aling Juliana, may tatlong chance ka pa.
May
May tatlong chance pa. Ito ng round three. Get ready, Tiktoclock! Happy time na!
Three,
Double match, triple match, triple match, double match, triple match, double match, triple match. No match. No match.
Ah.
Okay lang. Okay lang. Okay. Okay. Ito. Focus.
Focus.
Concentrate.
Concentrate.
Dalawang chance pa. Ito na.
Dalawa pa.
Round four. Get ready. Tiktoclock. Happy time na!
Happy time na! Three, four, three,
Double match, triple match, double match, triple match. Double match, triple match.
Triple, triple.
Double match!
Double
Panalo ka ng five hundred pesos for a total of three thousand pesos!
five hundred! Three thousand pesos!
Kuya Kim, Kuya Kim, para naman talagang itong last round na to, makuha niya yung jackpot.
Oh. Oh.
Pwede bang may pampaswerte siya kay Gigi ng konti?
Oo naman.
Kay Gigi, kay Ate Chris, saka kay Buboy, kaunting
Oh!
Ayan, yan, yan.
Lahat?
hawak kamay lang talaga, di ba?
Wow!
Yan. Okay, okay.
Yes!
Yan. Ayan.
Let's go!
Ay, ito na!
Galing, galing. Okay, okay.
Ito na yun!
Let's go, ate!
Eto na! Eto na!
Apakaswerte na nito.
Ito na, ito na, ito na!
Okay, focus.
Oh, focus!
Concentrate.
Woo! Concentrate!
Last chance mo na to.
Woo!
Sana maka-triple match tayo. Ito na. Ito mo na.
Let's go!
Ito na ang round five. Get ready. Tiktoclock!
Happy!
Happy time na!
Triple!
Double match, triple match.
Triple!
Triple match. Triple match!